Yan, station five na guys. Pababa. Baba kunti. Hmm. Hmm. Kapit, kapit mga chong. Wow! Pagkaganda. Tinata mag ano abi ka. Delikado talaga guys. Pagka-delikado, grabe. Grabe. Ang liit na ng bahay. Oh.
Dito ka kuya. Upo ka dyan.
Ayaw ko dyan.
Ayaw ko dyan.
Ayaw ko dyan. Ayaw ko pang mawala ang buhay ko.
Picture na lang kita.
Hanggang dito na lang tayo guys.
Ah.
Minsan lang sa buhay natin yan guys. Thank you.
Meanwhile.
Guys, yung mga basura tulad nitong ano, kailangan natin damputin para uh, ma-preserve yung ating kalikasan guys. Eh, nasabi ko lang sa mga riders dito o mga vloggers na pupunta rito, yung mga basura nyo itatabi nyo sa ano nyo, plastic na.
Tamang tabihan. <laughs>
Oh, sa tago nyo sa bulsa nyo kung kailangan itago, kasi pag kinalat nyo dito sa ating kalikasan, masisira yan guys. Tayo rin mahihirapan sa bandang huli guys. Yan ang katotohanan talaga guys. Tsaka bawal magputol ng puno basta-basta. Kailangan natin sumangguni sa D N R kung magputol ka ng puno para mabigyan ka ng permit. Pag hindi ka bibigyan ng permit, ayaw ng D N R niyan. Yan ang katotohanan guys. Kaya kayo, habang may puno, huwag niyong putulin para hindi tayo babahain. Hindi guguho ang lupa. Yan. Thank you. Guys, dito na kami sa station three.
One.
Ito?
Hindi, one na. You know, one na.
Awan na. Station two. Pababa na kami guys.
Pababa na.
Ang sarap mang pababa, pero pag paakyat ang hirap. Susuko ka na. Guys, so tingnan nyo. Puro ano na, ah, puno. Kahit maliliit. Yan yung station one.
Sa twenty kuya, punta kami ng Valderrama, Antique.
Santike? Wow.
First part.
Kung amutana yung ano ko, may pera lang takon, ganyan lang ang akong obrahon. Ah, nami.
Kaya mo na sila mag-vlog ko.
Guys, baka sabihin nyo, oh, bit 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 ko pa yung basura.
Ito sa Sicogon kuya. Oh.
Ah.
Si? Si? Sino yan?
Okay.
Sicogon.
Ay, ganda ah.
Ah, oo.
Makita mo airport.
Ganda.
Tapos may Blue Lagoon.
Aray ko.
Pababa na kami guys. Oh.
Ligad sa Antique kami mo. In December.
Mm.
Sa Antique sa tapos sa may sa Tiktas may ano na, sa may Buruanga.
Ay.
Nami man na mga resort.
Pababa. Ah.
Makadto siguro karon sa ini.
Oh.
Hindi ang iya flat na flat yan.
Si.
Ini.
Saka si.
Mga dead people. Sir, tama sila.
Oh. Sila Chi. <laughs> Sama.
Basura.
Din. Bulunta. Yan guys, may basura na naman tayong nakita. Tabi-tabi lang po. Hinagis lang dito guys oh. Ah, walang ahas ba po dito? Walang ahas, kobra. Ayan guys oh. Oh. Kahit tayong mga visitor dito, kailangan natin maglinis sa paligid. Kaya yan yung mahirap guys sa atin. Magdala-dala tayo ng pagkain tapos itatapon lang yung basura. Hindi yan maganda guys. Sa totoo lang. Oh, siguro yung mga guide natin dito, ah, naiisip nila na ay ganyan pala yung mga visitor dito, burara. Sana hindi naman tayo ganon. Ah, tularan tayo ng mga pupunta dito sa ating pinagmamalaki na spot ng Concepcion Iloilo guys. Di ba kuya? Tama?
Oo, tama. Tama.
Ah, baka sabihin nyo.
Kasi may
Oh.
kung pa, yung ibang bisita merong ano eh.
Ayan si kuya. Ah. Oh.
Parang hindi alam eh. <laughs> Walang kaalam-alam oh.
Ayun, walang kaalam-alam kung ano yung
Tapon.
uh, mag mainom lang o ano, tatapon lang.
Oo.
Pero tayo, kung tayo nakakaintindi guys, sana uh, wag nating tularan yung mga gumagawa ng hindi maganda.
Tama. Yung mga ano, mga tour guide ah, alap. Tap.
Pabayaan lang.
Pina, ah, inaipon na namin yan.
Mm, yun.
Dalhin sa baba. Yun lang.
Eh minsan dapat uh, tayong mga tour guide guys, uh, kung tour guide tayo, sana paalalahanan natin bago tayo umakyat sa spot, paalalahanan natin yung mga visitor natin na sana wag tayong magkalat para mapanatilihin natin ano.
Oo, tama. Panatili gandang
Guys, nabubulol na ako.
<laughs>
Panal pananalitihin natin ano malinis ang ating kapaligiran guys.
Diyan ka kuya. Picturean. Picturean ta.
O, tingnan nyo. Yan, tingnan nyo, baka sabihin nyo ano lang yan. Ah, kunwari, kunwari lang. Ayan.
Yeah, picturean ta kuya.
Magtatabi tayo.
Eh, ano mo na po na?
Uh, yung mga tulad ng puno na malalaki, iihi kayo, popo, uh, yung mga basura nyo, oh. Oh, tulad nito guys, oh. Oh. Hmm. Mga ano, ay, sige sige.
Sige, sige. Sige na, sige na. Ako na.
Hindi na, na, na. Dalhin ko na lang.
Ano to kay
Abi ko plastic na lagayan.
bigyan ko ng
Ah, yung mga kalikasan kasi natin guys, napakalaking bagay yan. Di tayo nabubuhay kung wala yung mga yan. Nauna yan sa atin. Bago tayo pinanganak, yung kalikasan andyan na yan.
diyan na yan.
Oh. So ngayon guys, kung may makita kayong mga basura, kunti, maliit man o malaki, damputin nyo na. Huwag nyo nang panghinayangan o maano kayo sa mga dumi. Ang dumi ay pwede naman hugasin yung kamay mo. Pero yung basura, pag andyan yan, matagal mabubulok. Tapos papangit yung area ng spot ng mga ano, uh, magagandang tanawin dito sa ating bayan ng Concepcion guys. Hindi lang sa Concepcion, kung saan man kayo pumunta, iba't ibang spot. Ayun guys, oh, yung da ano ng candy. Oh. Hmm. Ayun, damputin natin yan guys. Ano, yan pa, plastic. No? Damputin natin. Nakakasira yan. Taga dito talaga kayo.
Ah, opo.
Yan. Yan. Dampot tayo. Para may masabi naman, sabihin ng mga tour guide natin, ay, ang galing naman ni kuya. <laughs> Pinagmalaki ko pa yung sarili ko, no. Huwag naman.
Yun yung tama. <laughs>
Oh, eh, tingnan mo, tingnan mo yung guys, oh. Oh. Ayan, oh. Hmm. Candy, tapon, basura. Hmm. Oh, di ba? Pakalaki niyan. Mabubulok na ano yan, hindi na tutunaan na ano yan. Basta-basta na.
Hindi madunot.
Oh, ito pa. Ayan, oh, ano ng Rebisco, oh. Hmm. Damputin natin. Ganon ang ano, visitor. Hmm. Dami ko na nadampot. Pa. May basuran kayo doon, kuya.
Ah, nan. Hindi ko kami.
Yeah, dito na tayo guys, oh. Sa ano, Lanawan Rocks. Yeah. Yun yung pinuntahan namin ngayon.
Ah. O, tingnan nyo guys, oh. Oh. Bawal ang mga pinagbabawal. Tingnan nyo guys. Mga pinagbabawal. Oh, malakas kasi yung hangin guys eh. Yan. Ayan oh. Oh, pinagbabawal yun guys. Oh, dito yung ano niyan. Basura yan kuya. Okay. Ito yung nadampot natin guys.
Sige, thank you.
Thank you. Bigay. Kuya, salamat.
Sige, sige. Inilas. Thank you, ah.
Thank you.
Thank you, sir.
Okay, thank you. God bless sa inyong lahat.